Ano?
Hindi pa nga tapos eh.
Ito mga boss. Namin, oh. Dahil malapit na yung Halloween mga boss, naglagay na ng dekorasyon yung aming store. Pakita ko sa inyo. Takot naman to, Darlie.
Hindi pa nga tapos eh.
Hindi pa daw tapos siya mga boss. Ito nyo naman. Galing nila, Darlene, mag mag-ayos. Ito mga boss. Matatakot kayong bumili dito. <laughs> Pag nakita niyo yung mga yan. Ito nyo, nakalutang oh. Oh. Ito malapit sa pinto. Tingnan niyo yung pintuan namin oh. Oh. Ayan, inikot ko na kayo ng konti. Kasi hindi pa kami nagbubukas eh. Ayan pa oh. Ito yung pagkain ko ngayon mga boss. Yan ang ating uh, tanghalian ngayon mga boss. Ay nako, marami kaming order ngayong araw na to. Meron pang turon oh.
Ano nga palang ketchup doon nakita ko. Habang nagja-jogging ako, nakita ko to. Ano? Nag-walking ako. Wala kasi akong part-time mga boss. Walking, tapos jogging. Wala akong part-time ngayon. Ngayon po ay araw ng uh, linggo, linggo dito sa amin sa Canada. Malamig yung hangin pero okay lang. Kahit pa paano makapag-exercise ako kahit ilang minuto ba. Konting pawis. Sapat na yun mga boss. Kasi alam nyo na, malapit na ang winter. Mahirapan na tayo makapag-walking o jogging. Ang ganda ng ano, ang ganda ng nasa harapan ko. Pakita ko sa inyo. Yung dahon, no? Puno, kulay dilaw na. Tsaka dito. Walking muna ako. Hmm. Hmm. Ah, uh, mga tatlong ikot siguro. Makakaya ko to. Bisan higit pa, apat, lima, ganyan. Takbo tayo ulit mga boss. Huh, hiningal ako.
Dito sa subdivision namin, meron ganito. Playground para sa mga anak natin. Ano? Meron pa sila mga ganyan, no? Diba? May mga paalala sila. Ito yan, King Park Playground mga boss. Nakakamiss sa Pilipinas, ano? Pag yung mga ganitong alam nyo na, <laughs> mga ganyan bahay-bahay, diba sa labas niya may nag-uumpo ka na, may mga nakatambay na sa labas. Pero dito wala, tahimik talaga. <laughs> Hindi talaga, parang hindi mo pangkaraniwang makikita dito yung ganun. Pero pag may mga event, ah, uh, makikita mo sila, yung mga tao na napupunta doon kasama yung mga anak nila. Pero pag ganitong pangkaraniwang araw lang, wala talaga makita sa labas. Ganda, no? Ang gandang tingnan. Okay ulit. Napansin ko sa mga bahay dito, alapad yung mga bakuran nila pero wala silang uh, bakod. Halos. Pero hindi ko sinabing lahat, ah, halos. Tingnan, pakita ko sa inyo. So yun, itong nasa kanan ko, ang daming sasakyan pero wala siyang bakod. Ay, nandito din. Papansin nyo, halos wala silang mga bakod sa mismong harapan ng bahay nila. Ang gaganda ng bahay nila dito. Mga yari sa kahoy. Ang tibay ng mga kahoy dito mga boss. Sa atin, di ba, inaanay yan. Pero dito, hindi. Matatanda na nga yung mga bahay dito eh. Matanda pa sa akin eh.
Pero halos ang bahay dito may basement. Yung sa halera lang namin yung ilang bahay ang wala. Yung mga kalapit bahay ko wala silang basement eh. No? Bakit kaya yung mga kahoy sa atin? Mabilis mabulok, inaanay. Pero dito, ang titibay ng bahay nila. Kahit uh, yari sa kahoy. Dito naman tayo. Pinagpawisan din naman mga boss, kahit konti. Kasi dalawa ang suot ko eh. T-shirt. At saka ito, itong thermal ko. Dito nga aking ano, pambaba. Nakakahingal din mga boss, kahit ilang ikot lang ako. Pero masarap sa pakiramdam kapag uh, pinagpawisan ka mga boss. Lalo na dito sa ganitong bansa na laging malamig. Mga boss, magpalit lang muna ako.